Hello viewers! Welcome sa aking diaries! At ngayon mga ka-viewers ay pinapaayos ni Papa yung ating bakod sa ating bakuran dahil ito ay nasira ng ating kapitbahay. Nagputol sila ng kahoy mga ka-viewers at dito bumagsak sa ating bakod yung kahoy na kanilang pinutol. Ilang buwan na rin ang nakalipas mga ka-viewers simula nang ito ay mabagsakan ng kahoy at ito ay nasira ay hindi pa inayos na ating kapitbahay itong ating bakod. Kaya naman ay naisipan na ni Papa na kami na lang yung magpapaayos ng aming bakod. So, ayan mga ka-viewers, dahil malakas yung bagsak ng kahoy, kaya ito ay nasira at yung mga yero natin ay nagka-crumpled na. So, inayos nila itong ating yero para ito ay magamit dahil nagkagusot-gusot na yung ating yero. Ganyan yung ginagawa nila mga ka-viewers para maayos yung ating yero at magamit pa natin ito. Ayan mga ka-viewers, marami kasi kami mga alagang manok dito mga ka-viewers, kaya kailangan na sarado yung ating bakod para walang mga aso na makapasok at baka makagat pa yung ating mga alagang manok. At next time mga ka-viewers ay ipapakita ko sa inyo yung mga alagang manok pansabong dito sa amin. Yan yung iilan nating mga alagang manok. At marami pa ito sila mga ka-viewers. Kaya next time ipapakita ko sa inyo. Yan lang mga ka-viewers. Salamat sa pagbisita ng aking diaries.